Si Amomongo at si Iput-Iput. Isang gabi sa gubat, naglalakad si Amomongo, naghahanap ng makakain. Amomongo, malalim ang boses. "Grr, gabi na. Gutom na gutom na ako. Sino kaya ang pwede kong gawing hapunan?" Sa di kalayuan, nagniningning si Iput-Iput sa dilim habang lumilipad. Amomongo, napansin ang liwanag. "Aba, sino kaya yang may ilaw sa kanyang katawan? Tila siya'y makapangyarihan." Lumapit si Amomongo kay Iput-Iput. Amomongo, "Hoy, maliit na nilalang. Sino ka ba at bakit may ilaw ka sa katawan? Baka ikaw ay may kapangyarihan." Iput-Iput, magalang, "Ako po si Iput-Iput. Ang liwanag ko po ay natural lamang sa akin. Hindi ito kapangyarihan." Amomongo, nag-aalangan. Pero ikaw lang ang may ganyang ilaw sa buong gubat. Natatakot tuloy ako sa'yo." Iput-Iput, nakangiti. "Wala kang dapat ikatakot, Amomongo. Maliit lang ako at hindi ako nananakit. Ang ilaw ko ay para hindi ako maligaw sa dilim." Amomongo, humahaplos sa baba. "Akala ko'y isa kang makapangyarihang nilalang, ngunit tila ikaw ay matalino at mapagpakumbaba. Ayokong makalaban ng may ilaw sa katawan. Paalam na." Umalis si Amomongo, takot pa rin kay Iput-Iput. Iput-Iput, lumipad pataas. Minsan, hindi lakas ang panlaban sa mundo. Matalinong pag-iisip at kababaang loob ang tunay na liwanag. Aral ng kwento. Hindi kinakailangang maging malaki o malakas upang igalang. Sa talino, kabaitan, at kababaang loob, makakamit ang tunay na respeto kahit mula sa pinakabagsik. Para updated ka sa mga istorya na aming ilalabas, huwag kalimutan ang subscribe. Maraming salamat.